Yo, what's up mga pare? Isang napaka-positive na araw na naman mga par para sa ating lahat.
For today's vlog, kumain pala kami sa isang samgyup dito sa may Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna mga par. First time namin kumain na tatlo sa ganitong kainan kasi dati mga par, hindi pa mahilig si Isa sa ganitong mga pagkain. So ngayon mga par, nag-decide siya na gusto niyang itry. Pagbigyan na natin mga par. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Pero pansin ko mga par, konti lang kain ni Isaac eh. Kaya kami na kumain mag-asawa ng marami para bawi. Alright!
Ano? Kaya pa? Salad mga par.